Shot, mga kabobo, nandito tayo mag-akot ng niyog, mga kabobo. Oh, yan. Yan tinatrabaho natin dito, mga kabobo, sa bukid. Yan. Yan, oh. Yan, mga kabobo, yan. Kita nyo? Yan, mga kabobo, oh. Kita nyo? Karating namin lang, mga kabobo, kaya wala pa man. Ano yan? Yan, mga kabobo, oh. Oh. Ang taas niya, mga kabobo. Yan, oh. Karating namin lang kay guyod kami ng niyog, oh. Yan, mga kabobo, oh. Kabobo, madami na tayo makuha, no? Yan. <sighs> Pagod. Kita niyo, mga kabobo, oh, ang dami na, oh.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream.
Oh, kuha na naman tayo ulit, no? Yan, oh. Kay apiki karon, kay walay trabaho. Oh. Mga kabobo, oh. Yan. Kaya magguyod na lang tayo ng mga niyog. Kay apiki man. Walay pangbili gatas.
Ayan, mga kabobo, nakita niyo, no? Mag-drive tayo ng kabayo.
What?
Drive tayo ng kabayo, kabobo. Doon ang kasamahan ko. Na. Drive tayo ng kabayo. Na dito?
Oh, yan.
Oh. Oh.